So eto, pauwi tayo nito sa bahay. Ano lang tayo, may pinaayos tayo. Tas bumili rin ng McDo sa may Bikas. Yung mga taga North Caloocan, alam yan. Tapos, dito sa part na to may nakasabay tayo dyan. Bomba daw, o pinagbigyan na natin. Sabay birit. Okay, liko muna tayo. Left turn tayo dito. So birit ulit tayo konti. Actually, gutom na ako niyan. Yung binili ko sa McDo, dinner ko yan eh. Mga paps. Pagdating ko dyan, meron na naman. O, bomba daw. Pagbigyan ulit natin yan. Tapos, ayan, diretso uwi na. Tingin-tingin muna sa paligid. Baka may mga tropa tayong nakatambay. So far, wala naman tayong nakikita tropang nakatambay diyan. Kaya ginawa natin, diretso uwi na tayo. Lagpas na, iglesia. Birit na ulit. Sarap. Okay, hanggang dito na lang.